Good morning mga ka-native! For today's episode, ibabahagi natin ang ating ginagawa at mga gawain tuwing umaga sa pag-aalaga ng native chicken. Tuwing umaga, isa sa mga mahalagang bahagi ng aking araw ay ang pag-aalaga sa aking mga alagang native chicken. Habang nagkakape, sinisimulan ko na ang aking mga gawain. Pinapakain ko na sila ng sapat at masustansyang pagkain upang matiyak ang kanilang kalusugan at mabilis na paglaki. Alam mo ba mga ka-native, ang mga benepisyo ng pagpapakain ng native chicken sa tamang oras at gamit ang natural na pakain? Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga sekreto upang mapalusog natin ang ating mga manok. Ang tamang oras ng pagpapakain at paggamit ng natural na pagkain tulad ng palay, mais at madre de agua at iba pang halamang makakain ay nagbibigay ng mas balanseng nutrisyon. Ito ay tumutulong sa pagkakaroon ng matibay na resistensya laban sa sakit. Kapag regular at sapat ang oras ng pagpapakain, napapanatili ang magandang kondisyon ng manok. Hindi sila nawawalan ng gana at hindi sila nangangayayat. Ang natural na pagkain ay nakakatulong sa maayos at hindi pilit na paglaki. At ito yung pinakamahalaga, malinamnam na lasa ng karne. Ang mga native chicken na pinapakain ng natural na pakain ay kadalasang mas masarap at malinamnam na karne kumpara sa mga pinapakain ng commercial feeds. At ito ay hinahanap-hanap na maraming mamimili. Ang regular na oras ng tamang pakain at natural na pagkain ay nagpapalakas ng immune system ng ating mga manok. Kaya naman, mas bihira silang magkasakit. Ang mga natural na pagkain ay may taglay na natural na bitamina at mineral na nagpapalakas sa kanilang katawan. At ang mga hinahing native chicken ay mas nagiging produktibo sa pangingitlog kung may tamang nutrisyon mula sa natural na pagkain at kung mapapanatili silang busog sa tamang oras. At ito pa mga ka-native, paggamit ng natural na pagkain ay nakakatulong para mabawasan ang gastusin sa pambili ng commercial feeds. Bukod dito, mas ligtas ito dahil walang halong chemical na maaaring makaapekto sa kalusugan ng ating mga manok. Mga ka-native, bakit nga mahalaga ang tamang oras ng pagkain at tamang pagkain? Pag ginawa mo yan, makakaiwas ang mga manok natin sa mga sakit na sanhi ng pagkamatay nito. Maiiwasan natin at natutugunan natin agad ang kanilang mga pangangailangan sa sustansya. Kaya hindi sila nagkakasakit dulot ng kakulangan sa bitamina at mineral. Hindi rin sila nagkakalkal ng dumi o maruruming bagay na hindi sila nagugutom ng labis. Ang mga manok na may sapat na pagkain sa tamang oras ay mas matibay at hindi madaling matamaan ng sipon o ubo. At ito pa mga ka-native, maiwasan din natin ang feather picking sa ating mga manok. Kung pinapakain sa tamang oras, hindi sila nagtutukaan ng balahibo at balat.
At kasabay nito, nililinis ko rin ang kanilang mga inuman upang maiwasan ang pagdami ng mikrobyo at sakit. Mahalaga ring i-disinfect ang mga inuman bago lagyan muli ng malinis na tubig. Narito naman ang mga benepisyo ng pagdi-disinfect sa mga inuman ng ating mga manok. Una, nakakaiwas sa paglaganap ng bakterya at virus. At pangalawa, pinapanatiling malinis at ligtas ang tubig. At pangatlo, pinapalakas ang resistensya ng manok dahil laging malinis ang inumin. Hindi naapektuhan ang kalusugan ng mga manok natin. At ang pang-apat, maiwasan ang pagkalat ng sakit sa buong grupo. Ang maruming inuman ay madaling pinagmumulan ng sakit na maaaring kumalat sa lahat ng manok. Ang pagdi-disinfect ay pumipigil sa mabilisang hawaan. At ang panglima, mas magandang kalidad ng produksyon. Ang mga manok na umiinom sa malinis na inuman ay mas malusog, mas mabilis lumaki at mas produktibo sa pag-itlog. Kaya mas mataas ang kita o ani sa pag-aalaga. Kaya ikaw ka-native, gagawin mo na rin ba ito? At sana'y nakatulong po ang episode natin ngayong araw. At kung nagustuhan nyo rin po, at pwede rin po kayong mag-follow at i-like ang ating video at pakishare na rin mga ka-native. At para makatulong tayo sa iba at ganahan rin tayo na gumawa ng ganitong tutorial. Yun lamang po mga ka-native. Marami pong salamat!